Hello guys. Uh, magandang araw po sa lahat no. So, yun guys, uh, update tayo guys sa aking unit sa unit ko no, na dala ko na 318. Ayan guys. So, finally, finally guys, uh, naka-regahan na. Ayan. So, mabihay tayo guys nang uh, Tarlock to Ilocos Province. Ayan. So, thank you Lord that uh, mabibreak in na natin to guys ngayon no. So, bukas, by the way, bukas no. We'll break in na natin. So, mamaya guys ay uh, papamerinda tayo guys sa uh, aking uh, sa ating uh, maintenance no dito oh. sa Happy namin yan so uh, mga na lang niyo mamaya guys yung uh, update ko sila mamaya pag uh, break time na bye bye muna bye bye a few moments later okay, so nakabili natin tinapay, tayo yung tinapay pang merinda. Yay! Yay! Abakan niyo lang guys, nung so, mamaya sa motor phone

Marcel. Kanta <laughs> <Marcellus. laughs> <Ilokos>, Santa Maria. Paro, paro test ka agad. Ganyan, road test. Kaya ta, 60, 70. Ha? <laughs> Patag lang <laughs> naman <laughs> yan. Gamit ang pare ko. So, tapos na kami magmerienda. Yan you know? lang. <laughs> <laughs> Ba't <to> na work na. <laughs> nice guys